Limang gabing nagsagawa ng Health and Bible Seminar ang mga Adventista sa Sariaya, Quezon. Pinagpala ang aktibidad na ito sapagkat 20 mga tao ang tumanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Ang mga biyayang hatid ng naturang seminar nasa balitang may pag-asa ni Jhanna Romo.
Matagumpay na isinagawa ang isang Elders Crusade at Health and Bible Seminar kaugnay ng gawain para sa Harvest 2025 sa Purok 3, Tumbaga 1, Sariaya, Quezon. Dinaluhan ito ng 35 katao gabi-gabi. Isinagawa ang isang makabuluhang seminar na may temang Pag-asa sa Gitna ng Kahirapan. Ito ay pinangunahan ni Brother Reggie De Leon. Makikita sa mga mukha ng mga dumalo ang kanilang masinsinang pakikinig sa kanyang bawat salita.
Purihin po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakatatapos lamang po ng ating huling gabi ng pagpupulong dito sa Tumbaga. At ako po'y natutuwa, naliligayahan na ang Banal na Espiritu po ang siyang gumawa. Dahil po sa lakas ng Banal na Espiritu, meron pong mga nagpasya na sila magpabautismo. Tanggapin ang Panginoon bilang personal tagapagligtas.
Tapos ang limang gabing pagpupulong, 20 katao ang nagpasya na magpabautismo sa pangunguna ni Pastor Santi Eranista. Sila ay tumanggap kay Jesus bilang kanilang personal na tagapagligtas.
Bilang direktor ng South Central, ako'y natutuwa na sa pag-harvest na ito ay ako ay involved. Dahil dito ako po'y nagpupuri sa Panginoon, niluluwalhati ko siya sapagkat ako ay kabahagi ng isang gawaing itinakda ng ating iglesia para sa Harvest 2025. Purihin ang ating Panginoon.
Purihin natin ang Panginoon sa pagkakataong ito, sa kanyang gabay sa atin, at tayo ay patuloy na gumawa sa ating bukirin.
Hindi lamang espiritual na kaalaman ang ibinida sa naturang seminar. Nagkaroon din ng health lecture na pinangunahan nina Melody De Leon, Queen May Gomez, at Novice Isaguirre.
Aking na gumaan ang aking kalooban sa mula nung ako'y nalublob sa tubig. At maraming salamat sa mga kapatid.
Purihin ang Panginoon sapagkat tunay na ang suporta ng bawat isa ay talagang makikita mo na sila'y nagsusumikap, umattend at magpapalakas sa mga tao, mga attendees sa gabi-gabi. Kaya po ang gawain ito ay hindi lang po tagumpay ng Lutucan, bagkus ito'y tagumpay ng buong Sariaya District. Bawat isa ay in-encourage na tayo po ay makisangkot sa gawain, lalo't higit sa taong ito na tayo po ay may temang Harvest 2025.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Jhanna Romo, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.